Ayun na, maraming salamat sa ano, no, sa anak ng amo ng asawa ko, no. Galing to sa kanya. Pinadala yung package na sa ibang bansa pa to galing, galing dun sa Kuwait, no. Na pinagtrabahuan niya dahil nalaman niya buntis raw yung misis ko at saka manganganak. Ito ay mga gamit po ng pambata, no. Yan. At maraming maraming salamat sa iyong tulong, ma'am. At pina airplane mo pa para mabilis yung pagdating dito, ano. Kasi ngayong 6, cesarean po yung asawa ko. Manganganak siya pero cesarean po yung ano, yung pag ano, kailangan ng operasyon, ano, cesarean. Yan, ito po ay galing sa kanya, no. Pinadala niya mga package na to para sa anak ng misis ko yan. So maraming salamat sa iyo, ma'am. Galing sa Kuwait, ano. Thank you so much po.